Mga kababayan, kapag pinag-usapan po yung tungkol sa ICC, yung impending warrant of arrest, impending arrest sa mga Duterte, <clears throat> marami po ang nadidisappoint tungkol sa mga sagot ni PBBM, no? <clears throat> Na hindi siya papayag, hindi niya kikilalanin, hindi niya i-recognize itong <coughs> authority to arrest Duterte by the ICC. Marami po talaga ang nadidismaya na tuloy kinu-question <clears throat> yung talagang damdamin ni Pangulong Bongbong Marcos. Ako mismo po, nung una ko siyang narinig na hindi nga daw niya i-recognize, hindi niya hahayaang damputin yung mga Duterte. Ang pumasok po sa isip ko, dahil ba siya ay mayaman? Pare-pareho sila ng mga Duterte na mga pamilya mayayaman? <clears throat> Kasi po, dito po sa isyong ito ng ICC, ang dapat po sanang binibigyan ng <clears throat> atensyon at what do you call this? Kung saan tayo magsaside ay yung side ng mga biktima. Lalo pa na ang mga biktimang ito ay mga mahihirap. So kung <clears throat> ganito po ang stand ni PBBM, kung magpapatuloy siya sa ganitong stand, ay hindi po maganda. Although ako yung medyo tinitimbang ko siya dahil nga politika po ito eh. Politika na naman. Ngayon, kasi minsan, yung una niyang stand na pinanghawakan ng mga Duterte ay yung hindi niya kikilalanin ng ICC. But then later on, nung natanong siya sa isang ambush interview, nag-iba yung tono niya na it seemed that Nandoon siya sa side ng recognition for the ICC. At binalak pa nga niya na dinagdagan pa niya, di ba? Kung naalala niyo. Sinabi pa niya na pwedeng pag-aralan, pag-isipan ang pag-rejoin sa ICC na isang magandang hakbang po. Okay po yan na to join again the ICC. Na yun nga po ang naging dahilan kung bakit nagalit. Kung matandaan po natin, dahil dito sa pagbabago ng stand ni PBBM, nagalit yung mga DDS, sila Duterte, si Bato de la Rosa, tinawag siya na hindi lalaki, sinabihan siyang magpakalalaki. At doon po, kung titingnan, pag-aaralan po natin ang the scheme of things, dahil nga po sa ang Duterte camp ay halang ang bituka, na kayang-kaya nilang saktan si PBBM. Kayang-kaya nilang gawin. Kaya nila. Kaya nilang walain sa mundo si PBBM. Kaya ako po naisip ko kung bakit after that, kapag tinatanong siya, even sa international forum, media, ang sagot niya ay no. Hindi niya i-recognize yung ICC sa Pilipinas. Opo, nakakadismaya. Pero para sa akin po, kasi mahirap nga po kasi ang sitwasyon ni PBBM bilang Pangulo, na siyempre bilang ama ng bansang ito, kailangan niyang ipagtanggol at bigyan ng halaga yung side ng mga biktima. But then, kapag kasi po ginawa niya yon, alam po natin ang mangyayari sa kanya. Pwede siyang ikudita, pwede siyang anything. The Dutertes and Communist China will bind together to destroy PBBM. Kayang-kaya nilang gawin. Di ba? We never know kung hanggang up to what extent ang magagawa ng mga ito dahil mga demonyo nga ito eh. Mga utak demonyo ito. Walang sisinuhin yan. Walang, mga halanga ang bituka. Alam niyo yung mga ginagawa, napapanood natin sa mga pelikula yung kayang gawin ng mga drug lords. Eh, drug lord yan, di ba? Kaya ako po sa tingin ko, sa pag-iisip-isip ko, hindi kaya ginagawa ito ni PBBM to preserve his life. Self-preservation ba? Kasi kung bakit, wag po nating isipin na walang malasakit si PBBM sa mga biktima. Meron yan. Because he is a good man. Nagkataon lang po kasi na itong mga kalaban niyang mga Duterte ay halanga ang bituka. Kung magpapadalos-dalos si PBBM ng mga salita, salitang hindi magugustuhan nitong mga kalaban niyang demonyo, baka mawalan tayo ng Pangulo nang wala sa oras. Sayang din. Even these EJK victims, wala nang kapag-pag-asa. Forever. <coughs> Ang sa basa ko lang po, ito basa ko yung warrant of arrest ng ICC, nung pumasok ang 2024, di ba mainit na pinag-uusapan niya na kesyo lalabas ang warrant by June or July? Imagine from January to June or July. Napakahaba pang panahon yon. Mahaba pang panahon para sila ay mag-organize, magplano, gumawa. May pera yung mga yan eh. They have all the resources in the world. They have trillions of money in their disposal. Kayang-kaya nilang magbayad ng, alam nyo na, napakahaba pa ng panahon.
At least si Duterte, hindi na siya presidente, hindi na siya nag-iikot-ikot. Lagi na lang siyang nasa bahay. Parati siyang in the safety and comfort of his home. Pero si PBBM nagtatrabaho, umiikot, <coughs> bumibiyahe, kung saan-saang lugar sa buong Pilipinas, sa buong mundo, nag-iikot. There's a big chance na pwede siyang, you know what I mean. Kaya even me, even I, kung ako ang nasa sitwasyon ni PBBM, ganun din po ang gagawin ko. Just to preserve myself. When I preserve myself, I am preserving the others, the country. <coughs> So, sa pag-iingat po ni PBBM sa kanyang sarili, naiingatan niya po ang kanyang posisyon, ang kanyang pagiging pangulo, ang ating bansa. Kaya siguro, wag na po tayong magtampo o mag-isip. Kasi po, halimbawa man na totoo nga na ibabaliwala ni PBBM yung kaso ng mga EJK, yung mga EJK victims, isang, hindi ko naman sinasabi na okay lang, sino ba naman sila? No. Kumbaga, in every joy and happiness, mayroon laging sacrifice. Kumbaga ay sacrificial lamb. Sila lang po ang magiging sacrificial lamb. Unawain po nating maigi sa sitwasyong ito kung sakali man na ituloy-tuloy ni PBBM ang kanyang stand sa hindi pag-recognize sa ICC, hindi po yun nangangahulugan na wala siyang pakialam doon sa sinapit ng mga biktima. Kundi kailangang ingatan niya yung kanyang sarili at ang kanyang posisyon para po sa atin, para sa buong bansa. Kasi kapag halimbawa Ipinadampot niya. Eh may mga galamay yan eh. May mga galamay si Duterte na maiiwan sa labas. Pwedeng saktan si PBBM. Pwedeng mawala sa atin. Paano na yung Pilipinas? Na kapag nawala si PBBM, ang papalit si Sara. Ganon din. Para sa akin, practically speaking, hindi naman po sa binabaliwala ko yung buhay ng mga nawala. Kundi, halimbawa ilan sila? 30,000? 30,000 souls na magiging sacrifice for the life of the 115 million Filipinos and counting. Kasi oras po na makaupo ang Duterte, wag na tayong umasa na mapapalitan pa yan. So yun po ang ibig ko sabihin. Or maybe, ganito po ang, ito, ano ko to, analysis ko. <clears throat> Abril pa lang po sa ngayon. So kung June or July, lalabas ang warrant. So you still have April, May, June, 4 months, 3 to 4 months pa. Kung magsasalita si PBBM right now na, oo, ipapadampot ko sila. Ngayon pa lang si, do you think <clears throat> within the period of 3 to 4 months, hindi makagagawa ng harm ang mga ito against PBBM? Kagaya ng mga banta nila na ikukudita or even assassination. Ano yung banta ni Baste? Igagaya dun sa massacre ng mga Romanovs kay Mussolini. Hala nga ang bituka ng mga ito. Alam nyo, sa tingin ko, ang gagawin ni PBBM, kahit na pumasok na dito, kahit na receive na niya, nasa kamay na niya ang, nasa kamay na yung warrant of arrest, baka up to the last minute, nandoon pa rin yung stand niya na, no, I will not recognize this publicly. Do you get me? Publicly. At least publicly, ang alam ng mga DDS.
Nasa side pa rin sila, protected sila ni PBBM. How would we know? Matalino si PBBM. Alam niyo, ako naniniwala ako na hindi papayag, being a good man himself, si PBBM, na ibabaliwala niya yung sinapit ng mga biktima. Being a good person, siguro ko naman, being a good and reasonable man, hindi siya papayag na mamihasa at mamayagpag itong mga Duterte na ito. Na hanggang ngayon, continuous pa rin na may mga nabibiktima. Tingnan niyo si Quiboloy, di ba? Nagsalita na siya na sumuko ka na lang. At least Quiboloy is not that powerful as Duterte. I just think so. Mas halang pa rin ang bituka nito, Duterte. Kaya para po sa akin, mga kababayan, ako iniintindi ko na lang po itong mga public statements ni PBBM na, oh, I do not recognize ICC. Baka naman po palabas lang ito. Nang sa ganun eh, kahit papaano, medyo may katahimikan. Pero nandoon pa rin yung pag-iingat. Dahil alam din natin na itong mga Duterte, hindi yan magtitiwala basta sa salita. Nakahanda yan. But at least, kung hindi harap-harapan or publicly pronouncing itong si PBBM, kahit papano nalilesen yung danger. Abangan na lang po natin. Abangan natin pagdating ng June or July. Kapag talagang nandiyan na yung warrant of arrest. Yung bang talagang, <clears throat> yung bang mabilisan na kilos, yung hindi na sila makakagawa pa ng any move to hurt the president. <clears throat> Naniniwala po ako na Iniingatan ni PBBM ang kanyang sarili. Para sa kanyang pamilya, natural, at para sa bansa natin. Naniniwala ako na ayaw na niyang maulit muli yung nangyari sa kanila noong 1986. Napakatanga naman po <clears throat> ng Marcos kung sa ganong klaseng karanasan hindi pa matututo. Natuto na yan. Alam niya yung kanyang gagawin. Kaya alam ko na alam niya ang kanyang ginagawa. Magtiwala na lang po tayo. Hindi tayo ipapahamak ng Pangulo. Alam niya na kapag oras na siya'y nawala at pumalit sa posisyon ang Duterte, wakas ng maliligayang araw ng Pilipinas. Wala nang Pilipinas by the time. Okay lang ako. <clears throat> Ilang taon na lang itatagal ko sa mundo. Pero yung mga bata, yung mga susunod, mga bata pa sa ngayon, kawawa naman kung mawawalan sila ng bansa. Diba? So mga kababayan, gaya po ng lagi kong sinasabi, pasensya na po kayo sa akin kasi hindi talaga ako makapagtaas ng boses dahil talaga pong masakit ang lalamunan ko sa kakaubo. <clears throat> May schedule na po ako sa Thursday sa doktor ko. <clears throat> So, as always, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and pasensya na po kayo dahil talagang may sakit po ako. Peace.